Opo, okay yan. <laughs> Magdadamage si madam. Mga ka-basic electronics, ito may basic electronics lang. Mga master natin dyan, bahala na po kayong manghusga. Pero ito mga basic lang po ng mga gusto matuto. Ang problema po nito, kanina pa tayo nag-select ng water level 1. Wala tayong naririnig na kahit ano dito sa solenoid. Hindi siya nagkakarga ng tubig. Yan. Totally wala. Yan. Dapat yan ngayon ay nagkakarga na. Try na natin sa spin. Sa spin naman po, gumagana. Sige, try natin sa spin. Pak. Ayun.
Ah,
Opo, oh, drain. Yan, nagde-drain naman siya sa ano, sa spin. Dito lang, hindi siya makapagkarga ng tubig. Yun, oh, bumitaw na. Higit lang ulit yan. Ayun. Nag-jump na ng 6. Pag ito nagja-jump ng 6, ibig sabihin po nito, wala na siyang pressure na natitira, kaya tumatalo na yung pressure switch yan. Nag-i-spin naman, ayaw lang talaga magkarga ng tubig. Sige, patay muna natin. Tapos check natin yung sa may solenoid kung may supply. Alright! Natin yung tornilyo sa likod. Buksan lang natin to. Ayan. Tapos yan, kita natin, oh. Medyo buntot na nga yun, oh. May konting tagas dito sa solenoid. Ayan. Ayan, oh. Ay, nako. Ayun, nasunog. Ayan, oh. Pangitan na to, mga ka-basic, oh. Basic yan. Nagkasunog na dito. Nakasaksak pa pala. Putik na yan. Kutkot ako ng kutkot. <laughs> Ayan, nakasaksak pa. Muntik na si Teddy Boy. Ayan, oh. Ito ang problema. Ayan. Sunog na yan. Solenoid na yan. 100%. Sana hindi lang nasira yung board kasi pagka nasusunog tong solenoid, paminsan ay nadadama yung board. Opo, ma'am. Try natin magpa-replace muna ng solenoid tapos sana hindi nadama yung board. Alright. Replace natin. Yan. Kabit lang muna natin dito. Sa kanyang, yan, ganito lang yan. Mga ka-basic. Ano. Jeez. Tapos, lang. Kaya ka na nga.
Bakit nasusunog? Nalalagyan ng tubig?
Si Mama may gawa. Pinatay niya ang tubig tapos hinayaan niya lang buhay. Nasaksak na natin. Mamaya ka sa akin. Uwi kita. Lagay kita sa bag. Ayan. Try natin sa water level 1.
Ayan, start natin. 1, 2, 3, and ito na, moment of truth. Wala pa din. Patay tayo dyan. Yan ang masakit. Wala pa din, ma'am. Nadamay yung board niya.
Baka naman sarado yung gripo. Bukas?
Hindi po. Dapat po yan may humming sounds tayo marinig dito, ma'am. Dapat bomb.
Oo nga.
Yan. Gusto niyo po, eh, actual checking ko din. Yan. Moment of truth. Yan ang masakit, oh.
Kamarites.
Ano? Ang problema natin, napalitan na natin ng solenoid.
Asa kayo? Hoy, dun ka. Go back. Go back.
Ano ba to?
Go back.
Sukatan natin. Yan, sa part na to, nag-try na tayo na mag-check ng kung may supply na 220 volts. Wala talaga tayo ma-read na 220 volts, kaya malamang sa malamang po, ang may problema dito nadamay yung kanyang PCB board. Bale, medyo masyado nang luma yung machine nila, ma'am. Almost 8 years na daw yung machine nila, ma'am. Nag-decide na lang sila na bibili na ng bago at hindi na papagawa yung machine para less hassle sila. Alright. Thank you for watching.